Sa paglipas ng bawat administrasyon, isa sa mga pinakamalaking tanong na hinaharap ng gobyerno ay kung paano mababayaran ang naglalakihang utang ng bansa. Paulit-ulit na lamang ang mga ganitong klase ng hamon na siyang nag-iiwan ng tanong sa ating lahat. Ito ay kung kailan kaya magwawakas ang cycle ng mga utang na ito. Kaya naman sa videong ito, ating alamin kung magkano na nga ba ang nabayaran sa utang ng ating bansa at kung paano ito nabayaran ng ating kasalukuyang administrasyon. Sa loob ng ilang dekada, ang ekonomiya ng Pilipinas ay nananatiling lubog sa malaking utang. Dahilan upang mag-isip ang bawat Pilipino kung may solusyon nga ba sa problemang ito. Ngunit sa kabila ng hamong ito ay merong isang bagong liwanag ang dumating. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., tila ba'y nagiging mas malinaw ang landas patungo sa mas maayos na kalagayang pinansyal ng ating bansa. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon sa ating kasaysayan, unti-unti nang nababayaran ng gobyerno ang malaking bahagi ng national debt. Ito ay isang malaking tagumpay na ngayon ay nagdudulot ng bagong pag-asa sa ekonomiya ng ating bansa. Ayon sa Bureau of Treasury, umabot na sa mahigit 1.86 trillion pesos ang nailaan ng pamahalaan upang bayaran ang utang nito noong 2024. Katumbas naman nito ang 91.6% ng kabuuang obligasyon ng bansa para sa 2024. Sa kabila ng mga pagsubok na pinagdadaanan ng ating bansa, nabigyan naman ng bagong pag-asa ang ating bansa pagdating sa ekonomiya. Ang Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas na may layuning pasiglahin ang ekonomiya ay isa sa mga bagay na itinataguyod ng ating Pangulo. Subalit paano niya nga ba ito naisakatuparan? Noong panahon ng kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr., lumaki ang national debt ng Pilipinas. Ngunit ito'y ginamit sa mga proyektong pang-imprastruktura kagaya na lamang ng mga kalsada, mga dam at ang Pan-Philippine Highway na nag-uugnay sa north at south ng ating bansa. At hanggang sa ngayon ay malaki pa rin ang pakinabang ng mga proyektong ito. Gayunpaman, pagkatapos ng kanyang termino ay patuloy na lumago pa rin ang utang ng ating bansa. Sa ilalim nina Pangulong Cory Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo ay hindi rin napigilan ang paglaki ng utang. Ganito rin ang nangyari sa administrasyon ni Pangulong Benigno Aquino III at lalo pa itong lumobo sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa programang Build, Build, Build. Kaya naman parati nating tinatanong kung kailan nga ba tayo matatapos at makakapagbayad sa naglalakihang utang na ito. Ngunit tila may kakaiba sa kasalukuyang administrasyon dahil ayon sa datos ng Bureau of Treasury, nabayaran na ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mahigit sa 91.6% ng kabuuang utang para sa taong 2024.
Ito ay isang record na mahirap pantayan dahil bukod sa pagbabayad ng utang, layunin din ng administrasyon na bawasan ang interes at pasaning pinansyal na maiiwan sa susunod na henerasyon. Sa unang 9 na buwan ng 2024, nasa mahigit 1.22 trillion pesos ang nailaan para sa amortisasyon. Ito naman ay tumaas ng 27.3% mula noong 2023. Bagamat tumaas din ang interes ng utang ng 23%, ito naman ay bahagi ng mas malawak na plano upang mabawasan ang kabuuang utang ng bansa. Kung atin namang iisipin sa ngayon, posible nga kayang muling maiangat ang ating bansa mula sa matagal ng problemang ito? Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., unti-unti nang nagiging realidad ang matagal ng inaasam ng bansa. Dahil hindi na lamang usapin ang pagtupad sa obligasyon na pagbabayad ng utang, sapagkat ito'y nagiging simbolo ng muling pagsilang ng pag-asa para sa ekonomiya ng bansa. Ang kasalukuyang administrasyon ay tila nagpapakita ng kakaibang tapang at dedikasyon sa pagharap sa ating pambansang utang. Ang tamang alokasyon ng pondo ay naging sentro ng kanilang estratehiya na sinusuportahan ng malinaw at maingat na pagpaplano. Sa pamamagitan nito, hindi lamang utang ang nababawasan, kundi pati na rin ang interes na maaaring makapagpabigat pa ng sitwasyon sa hinaharap. Base sa mga datos na inilabas ng Bureau of Treasury, pinapakita nito na tila ba'y nagkakaroon ng malinaw na direksyon ng ating pamahalaan. Sa bawat hakbang ng pagbabayad ay sinisiguro rin ang tiwala ng local at international institution na talagang napakahalaga upang mapanatili ang kaayusan sa larangan ng pinansyal. Ngunit sapat na nga ba ito o kailangan pa ng higit na pagsisikap upang tuluyang maiahon ang ating bansa mula sa pagkakautang? Ang pagtuon sa tamang paggamit ng pondo ay nagbunga ng positibong resulta. Sa kabila ng patuloy na pagbabayad ng malalaking halaga para sa utang, hindi pa rin napapabayaan ang mga pangunahing programa ng gobyerno tulad ng infrastruktura, edukasyon at serbisyong pampubliko. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pagtugon sa kasalukuyang obligasyon at pagpapabuti ng kalidad ng pamumuhay ng mga Pilipino. Bukod dito, ang administrasyon ay nagpatuloy din sa magagandang proyekto ng nakaraang pamahalaan tulad ng Build, Build, Build program. Ngunit mayroong karagdagang reforma sa fiscal management ng mga ito. Pinapatunayan lamang nito na ang epektibong pamumuno ay hindi lamang nakabatay sa bagong mga proyekto, kundi pati na rin sa kakayahang ipagpatuloy ang nasimulan ng mga nakaraang administrasyon. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang kasalukuyan ang makikinabang, kundi magbubukas din ito ng mas maginhawang kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon.
Ang klase ng pamumuno ng ating leader ngayong administrasyon ay nagpapakita ng dedikasyon hindi lamang sa mga kasalukuyang programa, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng pangkalahatang sistema ng gobyerno. Kahit papaano, nakakatuwang isipin pa rin na sa ilalim ng kanyang administrasyon, unti-unting nagiging posible ang tila imposibleng gawain. Dahil habang nagbabayad ng utang ang ating bansa ay napapanatili niya pa rin ang tiwala ng mga local at international creditors at investors. Ito nga ba ay senyales ng tamang pamamahala o simpleng pagkakataon lamang? Ang sagot ay nasa resulta ng kanilang mga hakbang, gaya ng isang ekonomiyang unti-unting bumabangon mula sa bigat ng nakaraang mga dekada. Ang pagbabayad ng utang ay hindi dapat ituring na simpleng obligasyon lamang, sapagkat ito rin ay tanda ng pananagutan sa bawat Pilipino. Sa huli, ang pamamahala ng utang ng bansa ay hindi lamang tungkol sa mga numero, kundi ito ay patungkol sa pagbibigay ng mas maayos na kinabukasan para sa lahat. Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon, napapatunayan na ang tamang sistema, disiplina at malasakit ay sapat upang harapin ang pinakamalalaking hamon na kinakaharap at kakaharapin pa ng ating bansa. Sa konteksto ng ating lipunan, ito ay nagsisilbing simbolo ng tamang pangangasiwa at pagmamahal sa ating kapwa at bayan. Sa tulong ng wastong estratehiya, inaasahang magiging mas magaan ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Kaya naman mahalaga ring maunawaan nating mga Pilipino ang papel natin sa tagumpay ng ating bayan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tamang prinsipyo at pagpapahalaga sa pananagutan ay siyang magiging hakbang tungo sa mas maayos na buhay. Kaya naman sa panahong ito, muling nabibigyang pansin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng disiplina at pagkakaisa sa layuning maiangat ang ating ekonomiya. Ang tanong, sapat na nga ba ang ating ginagawa upang matugunan ang ating mga tungkulin? Sa patuloy na pagdadasal at pagsusumikap, inaasahang magbubunga ang bawat hakbang na ginagawa ng pamahalaan at ng bawat Pilipino. Hindi lamang ito patungkol sa pagbabayad ng utang, kundi pati na rin sa tamang pamamahala ng ating bansa. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa bidyong ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ng video kapag ito ay iyong nagustuhan. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.